Eh guys, yung pusa kanina oh. Nasalubong na naman. Ako, wala akong isda. Mingming, wala akong isda, Mingming. <clears throat> Ang galing naman ng pusa na ito. Kanino kayang pusa to? Wala akong ano. Wala akong isda. Wala akong makain dito. Puro to shell. Wawa naman. Gutom na ikaw? Wala, masalubong talaga to pag ano. Merong mga mangingisda dito. Wala oh, tingnan mo. Oh, tingin, tingin oh, wala oh. Wala oh, shell yun eh. Oh, wala. Oh, wala. Shell yung dala ko. Paano mo ito makain? Oh. Tara na. Tara. Wala kang makain eh. Wala, wala. Walang isda, wala. Wala tayong isda. Salubong yung mga pusa eh. Ayan. Wala tayong isda oh. <clears throat> Wala akong maibigay sa inyo. Wala tayong isda. Shell lang dala ko. Oh, tingin, tingin. Tingin na lang, tingin oh. Walang laman oh. Tingnan mo oh. Walang laman oh. Oh, shell lang yan oh. Wala. Wala nga oh. Wawa naman. Walang pasalubong. Ang dami pa pusa. Ang galing ng mga pusa dito. Oh. Ako'y uwi na. Doon, meron pa doon. Salubong kayo doon. Baka meron maibigay sa inyo. <clears throat> Sasabay talaga siya oh. Uwi na ako. Sasabay talaga siya oh. Saan ba bahay mo? Ah, dyan. Oh, meron pa isa oh. Maputi. Ang ganda oh. Diyan na kayo. Uwi, uwi na. <laughs> Ang galing ng mga pusa eh. Diyan na kayo. Sasama kayo. Ha? <laughs> Sasama pa eh.